Ayan guys, magtinda tayo ng maruya ngayon. So yan, binibenta namin ngayong hapon. Tatlo bente lang yan. Ang dami ko kasing niluto. Kaya yung kalahati ititinda ko, tas yung kalahati merienda namin. Ayan, mainit pa guys. Ang sarap. Oh, sarap. Uy, mainit, mainit. Ayan. Magtitinda sila kasi bakasyon naman ngayon, di ba? <laughs> Oh, go! So, ayan, niluluto pa namin guys yung iba para makaalis na yung ating mga nagtitinda. Oh, yummy! Sarap ng ating maruya. Ito, oh, naisipan ko magluto ng maruya kasi bakasyon naman ngayon. So, kahit konti, kailangan kumita-kita. Ayan, guys. Ayan, aalis na sila guys. Dala-dala na nila ang patingin. Puno na. Wow! Sarap! O, tatlo bente lang yan. O, kailangan maubos yan ha. O, kailangan maubos yan. <laughs> Konti lang eh. Bye-bye! Eh, naubos ang kanilang paninda. O, ubos yan. Naubos yung tinda niya?
Opo.
Ilang tao bumili?
Ah, lima po.
Lima lang? Grabe, lima lang. O, yan, kakain na kami.
forty kasi yung isa, tas forty din yung isa, diba?
Itong natira ay merienda namin.
Yay!
Kuha na kayo.
Ginamit namin ang magic word.
Ikaw, nagtinda ka ba?
No. Hindi po. No.
Nagtinda ka?
Kuha ka na, ate. Tumambay. Kain na po tayo.
<laughs> Nakakadalawa ka ng maruya. Hindi ka naman nagtinda. <laughs> Oh, merienda na kayo. Merienda na tayo. Merienda na kami. Thank you, Lord, sa maruya. Sabihin mo nga.
Thank you, Lord, sa maruya.
Yay!